Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Ito na nga ang salaysay at hinaing at video ni AiAi na kanyang nilabas sa kanyang uh, channel, I think, na parang may kunti siyang galit. May tampo siya bakit uh, pinatake down. Kung totoo man na pinatake down ang balita o hindi totoo, dapat ang unang gawin ay bisitahin ang dapat bisitahin. Kausapin ang dapat kausapin. For example, ang Star Cinema. Siguro wag muna maglabas ng saloobin o magsalita ng tapos dahil may naririnig ka na balita na pinatake down. Dapat i-confirm mo muna doon sa totoong tao sa Star Cinema.
Alam naman magtanong ako sa Regal, sa Viva, o kaya sa Seiko Films. Eh, ang Star Cinema naman, ang Star Cinema naman ang gumawa ng Tanging Ina. At saka, ako naman yung Tanging Ina doon, di ba? So, anong masama kung magtanong ako? At saka kung ano, ano naman masama kung mabalita yun? Masama ba yun? Di ba nagtatanong lang naman ako? Or baka ayaw nyo nang, inassume ko lang naman to na baka ayaw nyo ma-associate sa akin. Bakit? Pinagkakitaan nyo naman ako dati sa Star Cinema, di ba? O, masama ba yun? Minamaliit nyo ako, ganun?
Totoo po yun, pinagkakakitaan ng uh, Star Cinema si Miss AiAi noon. Pero ito ang realidad, totoong realidad. Ang A B S C B N at Star Cinema ang tunay na nagbigay ng pangalan kay Miss AiAi Delas Alas, ang nagbigay sa kanya ng kasikatan. Yumaman si Miss AiAi, naging milyonaryo. Narating ni Miss AiAi ang tugatog ng tagumpay ng dahil sa A B S C B N at Star Cinema. Walang iba pa. Walang iba. Yan po ang totoong realidad. Kahit saang sulok ka man ng Pilipinas magtanong, ang sagot talaga, ang A B S C B N at Star Cinema ang nagpayaman at nagpamilyonarya kay Miss AiAi Delas Alas. Kung lalong yumayaman ang A B S C B N dahil kay Miss AiAi, si Miss AiAi naman ay from rag to riches, from simpleng buhay to yumaman talaga siya ng todo. Todong yaman ang nakuha niya dahil pinasikat siya ng A B S C B N, milyonarya siya ng dahil sa A B S C B N at Star Cinema. Yan po ang totoong realidad. Ang dating kasi ng kanyang uh, salaysay ay uh, parang uh, nagpasikat siya ng kanyang pangalan muli. Parang gusto niyang bumalik sa larangan ng pelikula. Dapat ang una niyang ginawa, una niyang ginawa, pumunta siya sa Star Cinema, bumisita at nag-usap-usap.
Kasi nung umalis si AiAi sa A B S C B N, wala siyang narinig mula sa A B S C B N at lumipat siya sa G M A Network. Open ang A B S C B N sa pag-alis ng mga tao, ng mga artista nila. O di ba? At ang dating kasi ng kanyang pahayag at hinaing ay uh, mapagmataas siya. Hindi siya naging humble kung kailangan niya ng trabaho o pelikula.